12 rason bakit nagustuhan naming manirahan sa bansang New Zealand. Number 12. Air quality and clarity is unbeatable. Ayon sa NZ Herald, itinalagang pang-anim sa may pinakamalinis na kalidad ng hangin sa buong mundo ang bansang New Zealand. Kaya naman, hindi mo na kailangan pang mag-travel ng malayo para lang ma-experience ang fresh air. Number 11, fresh drinking water. Dahil sa dairy farm kami nagtatrabaho, we have access to free and fresh drinking water. We actually have two water sources dito sa farm, ang bore at spring. Sa sobrang linis ng tubig, maaari mo na itong inumin ng diretso mula sa gripo. Bonus pa na malamig agad ang tubig. Number 10, decent salary. If you are in the right industry, mararamdaman mo na kahit mahal ang cost of living dito sa New Zealand, ay makakapag-ipon at mae-enjoy mo pa rin ang sahod mo as long as marunong ka lang mag-budget. Number 9, free outdoor activities. Kung mahilig kang mag-hiking, strolling sa mountains, lake, forest, mag-swimming sa beach, o magpunta sa garden, you can do this here for free. You'll never run out of activities to do in New Zealand. Number 8, no discrimination sa educational background mo. Hindi ka ba nakapagtapos ng college? No problem. Dito sa New Zealand, if you have the right to work, then there are plenty of jobs that you can apply. Kung sa atin sa Pilipinas, bago ka makapag-apply sa isang trabaho, halimbawa sa fast food chain, ay kailangan nakapagtapos ka muna ng kolehiyo. Dito naman sa New Zealand, as long as masipag ka at willing matuto, makakapasok ka sa ganitong klaseng trabaho. Number 7, beautiful sceneries. Palaging nasasama ang New Zealand sa top 5 countries na may pinakamagandang sceneries sa buong mundo. Ito ay dahil ang majority sa mga lugar dito sa New Zealand ay Instagram-worthy. Number 6, work-life balance. Nagtataka kayo bakit ang agang nagsasarado ng mga shops dito? Number 1 sa ranking ng cntraveler.com ang New Zealand sa mga countries with the best work-life balance. Kaya naman, majority sa mga shops dito ay alas 5 pa lang ng hapon, sarado na, with less opening hours during the weekend. Number 5, no land predators. Dito sa New Zealand, walang ahas sa lupa at iba pang mga mababangis na hayop sa kagubatan. Kaya naman, safe na safe ang maglakad-lakad kahit sa kagubatan man. Malaking advantage ito sa amin na nagtatrabaho sa dairy farm. Number 4, free education. Kung residente ka o may at least 2 years working visa dito sa New Zealand at may anak ka, subsidize ang pag-aaral nila sa mga pampublikong paaralan. From early childhood education, primary education, hanggang secondary education. For more info, i-check nyo lang ang website ng education.govt.nz. Pangatlo, free healthcare. Kung may at least 2 years temporary working visa ka dito sa New Zealand, resident, PR at citizen, maa-avail mo ang subsidized healthcare dito. Tulad na lang nung nanganak ako na kinailangan kong ma-emergency cesarean section. Wala kaming binayaran kahit isang sentimo.
Number 2, tahimik. Isa ito sa nagustuhan namin dito. Malayo ka sa Marites. Importante sa mga locals dito ang privacy. Kaya kung may plano kang dumalaw sa kapitbahay mo, kinakailangan mo muna silang sabihan in advance bago ka pupunta sa bahay nila. At ang number 1 ay safe. Ayon sa World Population Review, na-rank na pangalawa sa safest country to live ang New Zealand. Hindi na ito nakakapagtaka sapagkat mababa lamang ang bilang ng populasyon sa New Zealand. Mas marami ka pang makikitang mga tupa at baka kaysa sa tao dito. At kadalasan sa mga crimes na nangyayari dito ay ang nakawan na majority ay nangyayari sa mga syudad o malalaking towns. Lahat ng ito ay base sa aming karanasan sa mahigit 9 na taon naming nakatira dito sa bansang New Zealand.